Newsline.
Samantala, sumampa na sa ikalabing tatlong pwesto ang Pilipinas sa buong mundo hinggil sa may pinakamataas na bilang ng populasyon. Ayon sa Commission on Population and Development, inaasahang papalo na sa one hundred fifteen million Filipinos ang magiging populasyon sa bansa sa pagtatapos ng twenty twenty-three. Dagdag pa ni POPCOM Officer in Charge Lolito Tacordan na batay sa huling census ng twenty twenty, aabot sa mahigit one hundred nine million ang populasyon ng bansa na mayroong one point six percent pagtaas ang populasyon sa bansa kada taon. Hirit pa ng opisyal na malaki pa rin ang tsansa ng umariba ang ekonomiya ng Pilipinas dahil karamihan ng mga Pinoy ay nasa edad labing lima hanggang animnapu't apat na taong gulang kaya nakakapagtrabaho ang mga ito. Nananatili naman ang demographics ng bansa sa nakalipas na mga dekada, ngunit nakitaan ang pagtaas ng teenage pregnancy na itinuturong dahilan ng kakulangan ng impormasyon tungkol sa safe sex at pagtaas ng mga kaso ng statutory rape.
Live T V Radio.
Live T V Radio.
Live T V Radio.